Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Siyempre, alas 8 na po ng umaga at kunin muna ang mga lucky numbers ngayon po sa atin. Ito po ay pwede pong irambol ha, Pilipinas at abroad. Ito na po ang inyong mga lucky numbers sa 3 digit. China, 109. Texas, 336. Israel, 287. Las Vegas, 342. Alaska, 160. Saudi, 131. Japan, 287. Italy, 994. Germany, 733. Korea, 256. Greece, 073. Canada, 098. Mexico, 140. Australia, 330. New Zealand, 626. India, 994. Philippines, 536. Thailand, 702. Taiwan, 108. Malaysia, 771. Dubai, 239. Hong Kong, 967. Singapore, 302. Ayan po mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers po ngayon pong 8 a.m. Abay mga kalaki, takbo na po sa mga suki nyong outlet ha. At make sure po ang lucky numbers namin na alagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan at claim it. Mananalo po tayo. Lagi nyo pong sasabihin, mananalo, mananalo, mananalo po tayo mga kalaki. Good luck. Alagaan nyo yan 3 days.